Yung nag-request nga pala ng ano, bulate. Ano na natin, babanatan na natin. Bali dalawa na nag-request ka idol. So mga viewers natin dyan, pasintabi lang po sa mga kumakain po kasi nga yung video natin na ginagawa, bali mumukbangin natin is kakaiba, mga ka-idol, bulate po. Baka mano yung pamasuka kayo <laughs> nito, mga ka-idol. So ito, mga ka-idol, subukan na natin. Let's go, mga ka-idol. Yo, what's up, mga ka-idol? So magandang hapon, mga ka-idol. So may nag-request nga pala sa atin, mga ka-idol. Kain daw tayo ng bulate, mga ka-idol. Worm sa tuna. <laughs> Mga bulate, ka-idol. Ito, idol. Ito, idol. Yan, mga ka-idol. Buhay na buhay yan, mga ka-idol. Oh. Yan. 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 Dami ito, mga ka-idol. So mga ka-idol, bali dalawa yung nag-request nito, mga ka-idol. Yan, mga ka-idol. Ano na natin yung nag-request nito. Subukan na natin. Ito, idol, yung request mo. Request niyong dalawa. Aatake na natin, mga ka-idol. Idol. Ang lasa nito, mga ka-idol. Kasi ngayon lang natin talaga nagawa to. Hindi dahil sa mga content-content na ito, mga ka-idol. So, pero let's go, mga ka-idol. Sarap, ka-idol. Walang sawsawan, mga ka-idol.
So ayan po mga ka-idol. Pasintabi lang po sa kumakain nga pala mga ka-idol. Kakaiba kasi yung ginawa natin ngayon ka-idol. Bulate po ito ka-idol. Ha! Iba yan to ka-idol. Mura. Buka tayo at idol. Pa, busin natin ito mga ka-idol. Oh, last chance mga ka-idol, wala na. Ha. Ha. Shoutout nga pala sa nag-request nito. Yung dala shoutout po at sa followers natin po dyan mga ka-idol. Shoutout po sa inyong lahat. So ayan po mga ka-idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa solid supporter natin dyan mga ka-idol. Thank you and God bless po mga ka-idol.